Isang 20-year-old na lalaki sa Saudi Arabia ang kinailangan pang i-airlift para lang madala sa ospital. Kahit ang paglabas niya sa bahay ay ginamitan pa siya ng napakalaking forklift para lang buhatin. Si Khalid, na dati ay second world's heaviest man, ay tumitimbang na 609 kilos. Wow! Kumusta, Di-Fam? Alam niyo ba na may isang maliit na isla sa Oceania kung saan halos lahat ng tao ay overweight or obese? Pew!
Wow!
Welcome sa Nauru, ang bansang may pinakamataas na obesity rate sa buong mundo. Pero teka, paano sila napunta sa ganito? At anong kinalaman dito ng pagiging sobrang yaman nila noon? Dahil nabalita na naghihirap na ang bansang ito. Yan ang pag-uusapan natin ngayon. Kaya ihanda na ang isipan.
Okay!
And let's learn! Mr. Di. Bago tayo tumalon sa Nauru, konting overview muna sa mga pinakamabibigat na tao sa mundo. Si John Brower Minnoch ng USA ang may record bilang pinakamabigat sa buong mundo. Tinatayang umaabot sa 635 kilograms or mahigit 1,400 pounds noong 1978. Sa mga babae naman, si Carol Yeager umabot ng 545 kilograms or 1,200 pounds. Sa Pilipinas, wala tayong gantong record-breaking cases. Pero may mga naiulat na kaso ng morbid obesity. At alam nyo ba, ayon sa Food and Nutrition Research Institute, isa sa bawat tatlong adult Pinoy ay overweight na.
Oh no!
Kaya kahit malayo tayo sa Nauru, may warning signs na din dito sa atin.
Okay.
Ang Nauru ay isang napakaliit na bansa sa Pacific Ocean. Mas maliit pa sa Quezon City. 21 square kilometers lang ang buong bansang ito. Ang populasyon, around 12,000 people lang. To visualize, ang buong Nauru ay halos kasinlaki lang ng Malabon City.
Pero isang buong bansa na ito. May presidente, gobyerno, at syempre sariling passport. Pero ito ang nakakagulat. Ayon sa World Population Review noong 2023, halos 89% ng adults ng Nauru ay obese.
Oh no!
Yes, Di Fam. Halos buong adult population ng Nauru ay overweight. At kung Filipino ka, isipin mo to.
Okay!
Ang obesity rate sa Pilipinas ay 8% lang. Pero sa kanila, 8 times higher. Pag-usapan naman natin ang kwento ng yaman at pagbagsak ng Nauru. Noong 1970s hanggang 1980s, sobrang yaman ng bansang ito. Bakit? Dahil sa phosphate mining. Yung phosphate, ginagamit sa fertilizer. At napakarami nito sa isla. Isipin nyo, bawat residente noon ay parang instant milyonaryo. Walang tax, libre ang healthcare, pati utilities subsidized. May mga bahay pa sa Australia na binili ng gobyerno ng Nauru. At ito pa, ang per capita income nila ay mas mataas pa kaysa sa Australia at Japan. Pero inabuso ito.
Huh?
Walang investment sa sustainable development. At habang kumikita sila ng limpak-limpak sa phosphate, napabayaan ang environment at agrikultura. Pagdating ng 90s, ubos na ang phosphate at pati ekonomiya nila bumagsak. Noong early 2000s, umabot sa punto na bankrupt na ang gobyerno ng Nauru. Kaya napilitan silang gawin ang isla bilang refugee detention center ng Australia para may pumasok na pera. Dahil wala na ang agrikultura at hindi sila self-sustaining, nakaasa lang sila sa imported foods. Kaso, puro processed canned goods at instant noodles ang dumarating. Isipin mo, ang pinakapopular na pagkain nila ay canned meat gaya ng Spam at corned beef. Soft drinks at sugar drinks, mas mura pa sa tubig.
Physical activity, halos wala. Dahil maliit ang isla, bihira ang lakad. Sa isang report ng World Health Organization, napag-alaman na 60% ng calorie intake ng Nauruan people ay galing sa sugar at fat. Ang resulta? Average BMI ng bansang ito ay 34.5, malayong malayo sa healthy range. Nauru ang may pinakamataas na insidente ng type 2 diabetes sa buong mundo. Isa sa bawat tatlong tao ay may diabetes. Hypertension, high cholesterol, normal na yan sa Nauru. At para sa inyo, Di Fam, trivia lang. Kapag ang isang bansang isolated gaya ng Nauru ay biglang nasanay sa Western style ng fast food, tinatawag itong nutrition transition, isang global phenomenon na nakakaapekto rin sa ibang Pacific Islands. At syempre, pati na rin dito sa Pilipinas. Bukod sa pagkain, factor din ang culture. Sa Nauruan society, ang pagiging mataba ay minsang tinuturing na tanda ng kayamanan o magandang pamumuhay. Oh my God! Fun fact lang, sa ilang Pacific cultures, lalo na sa Polynesia at Micronesia, ang largestness ay symbol ng fertility, leadership at beauty. Wow!
Oh, wow!
Sa ngayon, may efforts na silang gawin ang lifestyle change. Nagpapasok na sila ng health education, nagbubukas ng community exercise centers, pero challenge pa rin dahil sanay na ang buong generation sa sedentary lifestyle at unhealthy diet. At kahit libre ang healthcare nila, sobrang laki pa rin ang gastos ng gobyerno sa insulin, dialysis at maintenance meds na madalas imported pa din. Ang kwento ng Nauru ay isang babala na kahit gaano pa man kayaman ang isang bansa o ang isang tao, kung hindi aalagaan ang kalusugan, mauuwi rin sa problema. Masarap ang imported at instant, pero sa dulo, katawan mo ang magsasakripisyo.
Kaya ingat sa kinakain, piliin ang masustansya at huwag kalimutang mag-exercise. At syempre, huwag kalimutang mag-like, share, subscribe, and comment para sa mas marami pang kakaibang kwento mula sa iba't ibang sulok ng mundo.
The end! Huwag kalimutan i-click ang subscribe button at bell icon ni Mr. Di para masaya every day! See you, D-Fam!